Good afternoon mga idol, mga follower ko. Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Uh, ito yung mga idol yung ginawa namin ngayon ng Saturday. Pansinin niyo mga idol. Ayun na mga idol, may downspout na po kami. Ayan. Ang mapapansin niyo mga idol, may downspout na. Ah, okay na to mga idol, mga follower. Ayan, nakapagkabit na rin kami ng mga box flashing. Kaya kung mapapansin niyo mga idol, yan, may mga box flashing na kami. Yan, malapad yung ibabaw ng box flashing mga idol. Yung unang ginawa, malapad pero hindi masyadong pinaganda ang gawa. Kaya na-reject po sila. Maraming tulo. Pero ngayon, ito mga maganda idol. Yan. Pakibaba yung gamit yan. Yan mga idol, yan. Kung mapapansin nyo mga idol, may box flashing na kami. Yan. Talagang hinataw po namin kasi nagbigay ang panahon. Kaya praise God na gumanda ang panahon ngayon ng Sabado. Kaya mapapansin nyo mga idol, mayroon na kami. Yan. May mga box flashing na kami. Dito sa upper, mayroon na yan. Yan. Mapapansin nyo. Pati yan. Tapos mayroon na kaming wall flashing. Kung mapapansin nyo mga idol, yung binlog ko nakaraan, walang wall flashing. Ngayon, mayroon na. Yan, sa may salamin. Kaya hindi natutulo yan. Yan. Yan yung ginawa namin ngayon mga idol, mga follower. Kung napapansin nyo mga idol, mga follower, yung kanina yung nag-live ako, yun na yun. Yan, mayroon na yan tayo mga idol. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Pagod si idol, grabe ang init kanina rin. Ayan ang mga idol, yan. Mayroon kaming mga pla-, mga box flashing. Yan, napak-, kahit pa paano, napakaikot na, naikutan na. Yan, mapapansin nyo yung mga idol, yan. Oh, yan, mayroon na yan mga idol. Yan. Ah, ganda mga idol. Yan, yan yung ngayong hapon. Uh, alas singko na rin, kaya kailangan makauwi ng maaga. Yan, yan, yan yung gagawin namin mga idol. Yan, yan na lang. Tsaka yun, yung upper na yun. Yun, yung papunta rito, yan. Ay, yung upper na yun, yan, mataas-taas din yan, matatayuan na scaffolding. Yan. Pero itong lower, yan, halos nangalahati na ang accomplishment. Yan. Ayan mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Luzon, Visayas at Mindanao.
Ayan ang mga idol. Ayan yung nagawa namin niya. Ang ganda. Pansin nyo, may gutter na. Mga box plussing na paikot. Halos, halos na tapos-tapos na yung lower roof. Sa malaki talaga yung box plussing mga idol. Mabigat pag inahon. Ayan, nagtayo rin kami ng scaffolding para walang disgrasya. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Baba tayo. Ay nako. Yung mga sanipa namin mga idol dyan. Magkabit kami bukas, papasok kami rito para papaano matapos-tapos to mga idol. Ay, ang hirap bumaba sa scaffolding. Ayan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Nagawa namin ngayon maghapon mga idol sa ngayon Sabado. Mga five thirty na. Kailangan ay maka-area na rin. Ayan mga idol yan. Kung mapapansin nyo. Yan. Ah, kitang-kita sa baba. Ayan yung dati beige. Ngayon green na. Yan. Mapapansin nyo, yun na lang papunta doon mga idol, pababa. Yan. Okay. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ayan. Yung dalawa mga idol sa ano, sa poste. Ayun, mayroon na, ayan. Ganda. Ayan. Yan, kita naman yan. Ito na ngayon mga idol, yan. Ito yung harapan. Yan. Mapapansin nyo mga idol, yan. Ganda pagkadali. Diretsong diretso. Ha? Mapapansin na yung mga idol, may pasya cover kami. Nakadrop ng uno, one in one fourth. Ah, mapapansin nyo mga idol yan. Diretsong diretso yan. Yan. Yan mga idol. Ah, mapapansin nyo. May yung pintura na sa motor. Yan. Ay, maganda. Ah, ganda mga idol, mga follower. Yan.
Ah, inikot ko mga idol. Yan yung mga titirahin namin bukas sa taas. Kailangan matapos pero sobrang taas mga idol. Kaya yan. Ganda. Ah. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Good afternoon po sa inyo mga idol at mga follower. Yan, makikita nyo mga idol yan. Kitang kita, ang ganda. Yan. Yan yung ginawa namin ngayong Sabado. Ah. Kaya maganda ang venue nito mga idol. Yan. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, yan. Ah. Ganda. forty-five na forty-five talaga mga idol. Yan, mapapansin nyo. Running flashing. Yan. Ganda. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Luzon, Visayas at Mindanao, sa mga sulok ng mundo at sa lahat ng mga construction worker. God bless to all.